May mga nagrally na hindi Iglesia ni Cristo at gustong sumali sa rally ng Iglesia ni Cristo, mga D D S, mga Duterte supporters, pero ipinagtabuyan sila ng mga I N C. Huwag kayong sumama dito. <laughs> Ay! Anyari sa inyo? Nakita niyo na ba yan? Video ng G M A yan? Ipinagtabuyan nila itong mga Duterte supporters. Ito yung sinasabi natin na mga hijack eh. Kasi malaki yung paniniwala natin na magiging peaceful yung rally ng Iglesia ni Cristo. As long as, huwag na natin pag-usapan kung ano yung motibo, no? Malinaw naman ang motibo niyan. At malinaw naman kung kanino sila kumakampi. Ang sinasabi natin, magiging mapayapa yan, wag lang siya maha-hijack ng mga D D S, ng mga D L I S na galit sa gobyerno. Ayun na nga, may nag-attempt. Sinubukan nilang i-infiltrate itong rally ng Iglesia ni Cristo, pero sila po eh naitaboy. Pakita ko sa inyo itong video ng D Z B B. Kasi naman eh, hindi kayo gumawa ng sarili nyong rally, di ba? Meron naman kayo dyan sa Liwasang Bonifacio. Actually, lumipat sila ng Liwasang Bonifacio. Meron kayo dyan sa EDSA Shrine. Meron kayo dyan sa White Plains. Dyan na kayo. Huwag na kayo manggulo. Eh, manggugulo pa kayo dyan eh. Eh, sa Iglesia ni Cristo yan eh. O, teka lang ha.
Nagmamarcha po ngayon patungong Liwasang Bonifacio. Ito mga taga-suporta ng mga Duterte. Yan ay matapos po sila na hindi payagan ng Iglesia ni Cristo na makasama sa isinasagawa nilang peace rally sa Luneta dito sa lungsod ng Maynila. Ayon kay Daniel Nobleza, tagapagsalita ng uh, Reforma Pilipinas at ng Hakbang na Maisog, humiling po sila no, sa pamunuan ng Iglesia ni Cristo na makasama po sana sa kanilang rally, pero hindi raw po sila pinagbigyan. Yan ay dahil sa kasama po ito sa kanilang panawagan sa kanilang pagkilos ay ang pagbibitiw po ni Pangulong Bongbong Marcos. Sinabi po sa kanila ng pamunuan ng Iglesia ni Cristo na ayaw po nilang mahaluan ng kulay yung isinasagawa nilang mapayapang rally dito po sa Luneta sa
O, isa-isahin natin, ka-coffee. B B M resign. Di ba? Yung mga dilis na yan, yan talaga yung panawagan nila kasi once na mawala si P B B M dyan sa Malacanang, automatic si Sara Duterte ang makikinabang. Kaya nga nag-e-effort yung mga yan eh. Kaya nga sabi nila, last blow na ito eh. Kasi si Sara Duterte ang makikinabang. Pero ang ginawa ng Iglesia ni Cristo dito, nakita nila B B M resign. Kasi ayaw daw nila mahaluan ng politika. Pero hindi ako naniniwala dyan. Kasi pinapakinggan ko yung speech ni Marcoleta na isa pong miyembro ng Iglesia ni Cristo, eh, nandyan ang politika eh. Hindi mo pwede sabihin na hindi mahahaluan ng politika yan. Meron at merong politika dyan. Balikan ninyo kung gusto ninyo pakinggan yung speech ni Marcoleta dyan po sa rally ng Iglesia ni Cristo sa Quirino Grandstand. Kini-question niya, inuulit-ulit niya yung restitution issue.
Pilit niyang sinasabi na hindi requirement yan na kinakailangan mo na magsauli ng mga Discaya ng kanilang mga ninakaw bago matanggap sa W P P o sa Witness Protection Program na ilang beses na pong pinag-uusapan yan. At ilang beses din pong special mention ni Marcoleta si dating D O J Secretary Boying Remulla na ngayon po ay ombudsman na. Ilang beses niya rin pong minimension yan. At tinututulan niya itong mga bagong guidelines daw uh, patungkol sa W P P. So malinaw na malinaw na itong rally ng Iglesia ni Cristo may halo ng politika yan. Pero ang kanilang argumento dito, nung ipinagtabuyan nila, actually mali yung term na ipinagtabuyan. Sige, medyo harsh naman yan, ka-coffee. Grabe ka naman sa term, bakit ipinagtabuyan? Sige, i-lighten natin yan ha. Hindi nila pinayagan itong mga D D S supporters, itong mga Duterte supporters na sumama sa rally nila. Kasi ang sinisigaw ay B B M resign. Medyo maguguluhan ka rin sa Iglesia ni Cristo eh, no? Ibig sabihin ayaw nila mag-resign si P B B M. Ganun ba yan? Kasi una, nanawagan sila sa mga gustong lumahok. Kahit hindi kayo na miyembro ng Iglesia ni Cristo, if interested kayo lumahok, pwede kayo lumahok dyan. Yun na lang, wala lang siguro yung B B M resign. Anyway, uh, nakakahiya ang mga D D S dito at uh, kahit papaano, hindi kayo welcome. <laughs> Yan ang gusto ipalabas uh, dito ng Iglesia ni Cristo. Hindi kayo welcome, ayaw namin sa inyo dahil magugulo kayo, no? Yan ang basa natin dyan. O, gawa kayo ng sarili nyong rally, total magugulo kayo. Total, B B M resign panawagan ninyo, eh by principle, ayaw daw nila. Anyway, kayo nang humusga kung totoo talaga yung sinasabi nila. So medyo malungkot ka, Coffee. Ito mga D D S supporters na yan. So ang ginawa nila, nagpunta sila dyan sa Liwasang Bonifacio. Alam niyo yung Liwasang Bonifacio dyan sa may Lawton. Di ba? Madalas mag-rally dyan kasi walang permit na kinakailangan dyan. Dyan po nagpunta itong mga D D S supporters. Dyan sila nag-rally. Ang problema, wala eh. Hindi sinusuporta ng taong bayan eh. Mas marami pa rin po talaga ang nagmamahal sa ating presidente. Sabi mo ka-Coffee, nilangaw yung rally. Totoo naman. Nilangaw naman talaga yung rally dyan sa EDSA. O tingnan ninyo yung video. Naabot ba ng sampung libo yan? Kanina four hundred yung count. four hundred katao ha, dyan sa EDSA. O nakita ko nag-post pa si Greco Belgica. O punta na kayo dito. O para nagmamakaawa ito, puntahan nyo na kami dito. Ang Iglesia ni Cristo dumami. Bakit natin itatago yan? Ang estimate, umabot na raw po ng six hundred fifty to three hundred, uh, six hundred fifty to six hundred thirty thousand. Yan ang estimate nila. Pero bago tayo sumalang ngayon, unti-unti na pong nag-uuwian. Napagod na rin. Hindi natin alam kung bukas kung bubuhos pa yung mga tao kasi may pasok. Isang factor yan unless nakapag-leave na yan. Nakapag-leave of absence o kaya a-absent itong ilang miyembro ng Iglesia ni Cristo. Diba? Hindi natin alam kung dadami pa yan bukas kasi three days po yan. Pero ang estimate nila eh three hundred thousand per day. So ngayon nag six hundred thousand sila. So nalagpasan nila yung kanilang estimate. Yung previous video natin, hindi fake news yun. May batayan yun. Yung video natin kaninang alas dose, ang estimate ay nasa twenty-one thousand. Hindi fake news yun, factual yun.
Nadagdagan ng hapon. Anyway, ngayon pakunti na ng pakunti. At sana masustain yung ganyang momentum na walang gulo ah. <laughs> Hindi na parami ng parami ang tao, walang gulo. Hindi even yung ating presidente nagmo-monitor. Uh, kanina, uh, may nabasa tayo na sinasabi, ang presidente natin eh uh, nakamonitor dito sa sitwasyon na ito. At uh, napakinggan din natin yung interview ni Secretary Dave Gomez ng Presidential Communications Office at ng, uh, ng P C O, no, diyan sa Bilyonaryo Channel. At ang sinasabi po ng Malacanang, itong pagkilos na ito ng Iglesia ni Cristo at ng iba pang mga grupo, e patunay lang po yan na buhay ang demokrasya sa Pilipinas. Hindi kayo sinisikil, hindi kayo ginigipit ng gobyerno. Gusto nyo magrally? Gusto ninyo magpahayag ng inyong opinion? Gawin ninyo. Inaalaw po yan ng gobyerno. Hindi ganyan kasakim ang gobyerno. Hindi ganyan kamapalakal ang gobyerno. Inaalaw po kayo. Yung inyong freedom of speech, yung inyong freedom of expression, yung freedom of the press, ay garantisado po ng ating konstitusyon at garantisado po ng administrasyon na ito. Malaya kayong magpahayag ng inyong opinion. Malaya kayong magpahayag ng inyong mga hinanakit. Yun nga lang po, magulo. May limitasyon lang po yan. Huwag nyo nang batuhin ng Molotov bomb o kung ano man yan ang uh, mga assets ng gobyerno, kung ano man mga barikada yan. Huwag na kayo manakit ng pulis o kaya huwag kayong lumabag sa batas. Dahil kung lumabag kayo sa batas, tiyak na arestuhin kayo. Sinasabi ni Secretary Dave Gomez, garantisado po ang freedom of speech. Diba? Buhay na buhay po yan. Nasa demokrasya tayo, pero sumunod din kayo sa batas. Huwag kayong manggulo. Now, may mga grupo na nananawagan po ng B B M resign. B B M resign para si Sara ang umupo. Sa tingin ninyo, ano mangyayari kapag nag-resign si P B B M? Hinto lahat yan. Hinto lahat yan ng investigasyon na yan. Kasi papalit si Sara eh. Mga kaalyado ni Sara yung iniimbestigahan. Oh. May mga promises yan dun sa mga iniimbestigahan. Sige, magsalita kayo, ituro nyo si Romualdez, ituro nyo si P B B M. At may chance kayo na pag napalitan yung administrasyon, mabubura ang kaso ninyo. Ano mangyayari? Sayang itong pagbubulgar ng presidente, sayang itong umuusad na investigasyon na may malapit ng makulong. Makulong dahil may kasalanan na hindi makulong dahil, dahil kinakailangan lang magpakulong. Ng panahon ni Digong, may mga walang kasalanan na kulong. Ito po may makukulong, totoong may kasalanan at may ebidensya. Malapit na po may makulong. Bago magpasko, yan po ang tinitiyak ng ating presidente. What will happen if you change the leadership? If you change the current leadership? If nag-resign si P B B M or o tinanggal ninyo si P B B M sa kung anumang paraan na gusto ninyo, hinto lahat yan. Kawawa ang taong bayan dyan. Malapit na natin mapanagot ang dapat mapanagot. Hinto lahat yan. At yan din po ang sinasabi ng Malacanang.
Hmm. Si Auntie Claire, <laughs> sabi nila si Auntie Claire. Hindi kayo obra dyan kay Auntie Claire. Oh, meron pong statement ng palasyo, basahin ko na lang sa inyo, no? Palasyo sa pagbibitiw ng Pangulo. Nababahala, na, ah, sorry, not nababahala, no? Nagbabala ang palasyo na maaaring hindi matuloy ang pag-iimbestiga laban sa maanumalyang flood control projects na makalaya at makalaya ang mga kurakot sakali magbitiw sa pwesto si President Bongbong Marcos. Correct yan. Kaya nga itong mga naiimbestigahan na, gumagastos yung mga yan. Pinopondohan nila yung mga rally na yan, yung demolition job na yan, yung paninira sa gobyerno, kasi absuelto sila. Pinopondohan nila yan, may pera yung mga yan. Kasi yun na lang ang pag-asa nila eh. Sabi nga, na-corner ka na eh, wala ka nang mapuntahan. Kumbaga sa chess, eh, mate ka na. Gagawin mo na lahat, mag-uorimentado ka na lahat para iligtas lang ang iyong sarili. At yan na po ang nangyayari kay Zaldy Co. Yan na po ang nangyayari sa kanya. Ang mga nagnanais na siya ay mawala sa pwesto ay mga tao at mga supporters na tinamaan ng pag-iimbestiga na ito. Yan po ang sinasabi ni Palace Press Officer Usec Claire Castro. Correct. Doon na lang sila sa next move nila. Last move pala, last choice nila, last option nila. Ipatigil na lang yung investigasyon na yan para burado yung mga kaso nila. Kawawa taong bayan dyan. Naglalabasan na ang mga ebidensya kaya huwag natin hayaang padilimin itong muli ng mga team itim. Uh, mga may itim daw dyan ha. Ang budhi ha, hindi yung kulay ha. Huwag daw po natin hayaan na mamayagpag itong mga team itim na naghahasik ng kadiliman sa gobyerno at siyang nagnanais na ipatigil ang pagpapanagot sa mga sangkot. Sabi po ni Usec Claire. Kasi malapit na managot yung mga yan eh. Makukulong na yung mga yan eh. Kaya dumidiskarte na yung mga yan. Kailangan natin i-distract ang gobyerno. Ano yung sinasabi ni Vico Sotto? Huwag kayong magpadala sa mga ingay na yan. Kasi dinidistract nila yan. Dinidistract nila yung totoong issue. Baka hindi natin mapanagot yung dapat mapanagot. Diyan sa mga rally-rally nila yan. Yung mga distractions na yan. Yung mga panggugulo na yan. Huwag kayong magpapadala dyan.